Sa hirap talaga ng buhay natin dyan sa Pilipinas is marami talaga sa kababayan natin ang gustong mag-abroad dahil gusto nila is makaahon sila sa kahirapan, and ang nasa isip nila kapag nag-abroad sila is napakalaking tulong talaga. Gusto nilang makatulong sa pamilya nila. So, naiintindihan ko naman yun. Ano? So, kaya nga guys, hayaan ninyo sabihin ko sa inyo kung bakit isa si Taiwan sa magandang bansa na piliin ninyo kung kayo ay nagbabalak mag-abroad. Before anything else guys, para sa hindi nakakakilala sa akin, ako si CrazyPanda, 7 years na ako dito sa Taiwan bilang isang OFW at isang factory worker. So, ayun nga guys, dahil 7 years na ako dito, alam ko naman na may kakayanan na ako na makapag-share sa inyo ng opinion ko about sa Taiwan, kung bakit ko nasasabi na isa si Taiwan sa magandang bansa na pwedeng piliin lahat ng mga nagbabalak mag-abroad. Unang-una sa lahat, number 1 is napakalapit sa Pilipinas. 2 hours lang, makakarating ka na ng Pilipinas kung gusto mong umuwi. Unlike sa ibang country na talagang ilang oras yung layo. Parang nasa Pilipinas lang din talaga kayo guys, actually. So, hindi mo mararamdaman na parang, hoy, nasa ibang bansa tayo. Mararamdaman mo lang kasi kapag winter, syempre wala namang ganun sa atin sa Pilipinas, unlike sa Baguio, ganyan, 'di ba? So, dito, winter, tapos syempre yung mga nakakasalamuha mong tao is Chekwa, pero sa Pilipinas din naman guys, may iba-ibang lahi. So, parang nasa Pinas ka lang din talaga. And pangalawa is, sobrang safe ng Taiwan guys. Ako na magsasabi sa inyo na meron man mga krimen dito or may mga pailan-ilan na mga insidenteng hindi maganda, pero sobrang safe dito talaga guys kung ikukumpara natin sa Pilipinas. Kahit magsuot ka ng napakaraming alahas sa katawan mo, tas makipagsiksikan ka sa napakaraming tao, hindi mawawala yun guys. And kapag nahulugan ka ng mga importanteng gamit, nakaiwan ka, nakalimot ka, kung saan mang lugar, mapapabalik at mapapabalik sa'yo kasi yung mga tao dito is sobrang honest talaga guys. Hindi sila nagkakaroon ng interest sa ibang bagay na hindi naman sa kanila kasi parang sa kanila kahihiyan yun. And hindi ka talaga makakaligtas, matitrace at matitrace ka sa dami ng CCTV dito at saka napakagaling talaga ng mga pulis dito guys, sinasabi ko sa inyo. At saka iba ang Taiwan law talaga guys. So, ayan, kung kayo ay concerned sa safety ninyo, I can say 100% na Taiwan is really, really good pagdating sa safety. Sobrang galing ng sistema nila dito. And pangatlo, hindi polluted country. Talagang napakalinis ng bansang Taiwan. Kung makikita ninyo, Talagang napakalinis ng bansang Taiwan. Alam niyo sa park, sa MRT, may mga naglilinis talaga dyan. Sobra talagang disiplinado ng mga tao dito. Wala kang makikita dyan kapag lumabas ka. Halimbawa sa park, naglakad-lakad ka or sa daan, wala kang makikita kahit isang tao na magtatapon ng basura sa kung saan-saan sa paligid, dudura, ganyan. Kasi talagang masyado silang disiplinado dito. Kaya naman talaga kahit napakaliit na bansa ng Taiwan is talaga namang maunlad sila. Kasi nga sabi nga nila, ang isang bansa ay hindi magiging maunlad kung hindi marunong makipag-cooperate ang mamamayan. And dito talaga sa Taiwan guys, law is law. So maganda talaga guys ang Taiwan. At ikaapat guys, friendly yung mga Taiwanese. So pagdating sa mga Taiwanese, hindi naman kayo mahihirapan na makisama dahil mababait naman sila guys. Ang pinakaayaw lamang nila is yung sobrang ingay. Yung tipo na kahit pagsakay mo ng MRT is ang lalakas mag-usap. Kasi tayong mga Pilipino parang normal na ba sa atin yung parang kahit magkakasama lang kayo kanina is parang isang taon na kayong hindi nagkita. So, if you are going to choose Taiwan, kailangan mong tandaan and matuto na maging ano ka, maging tahimik ka sa mga pampublikong sasakyan kasi hindi dito pwede yung sobrang noisy. And even sa mga apartment, ayaw nila yung mga kapitbahay na sobrang ingay. Pero guys, sobrang mababait naman ang mga Taiwanese. Mabilis din silang maging kaibigan, lalo na kung ikaw ay marunong makisama. Hindi sila mapili. When it comes sa work naman, for example, ikaw magtatrabaho ka, bago ka sa trabaho, syempre normal lang naman talaga guys. Yung parang hindi ka pa close masyado, pero ikaw syempre makikipag-close ka para rin naman mapapalagay yung loob nila sa'yo. And tandaan nyo lagi, Taiwanese is first impression last. So, kung ikaw bago ka pa lang, kung kailangan mo magpakitang gilas, magpakitang gilas ka. Kasi first impression last sa kanila. Kapag nakitaan ka nila na masipag ka, sa una pa lang, masipag na ang tingin nila sa'yo forever. Kung ikaw ay nakitaan nilang parang aanga-anga sa una pa lang, anga-anga na ang tingin nila sa iyo forever. Gayon. Oo, mahirap tanggapin, pero gayon talaga guys. So, next is the transportation. Pagdating sa transportation guys, is napakagaan, napaka basic. I mean, kumbaga, napakabilis ng transportation dito kasi sobrang ganda. Sa MRT nila, malinis, magaan yung flow, hindi yung talagang siksikan ng siksikan kasi marami silang MRT dito unlike sa Pilipinas and kabi-kabila talaga may bus, may MRT, may train, I mean yung TRA, and taxi, ganyan. And hindi sila mandurugas guys. Talagang napakaganda ng service nila dito pagdating sa transportation. And the next one may be the last thing that I'm going to share you na pinaka gusto ko sa Taiwan Is every year nagtataas sila ng sahod sa mga empleyado. So, every year guys, nagtataas dito ng sahod. For example, gaya nga ng lagi kong name-mention sa mga video ko about sa Taiwan, is every year talaga tinataasan ng government ang sahod ng mga empleyado, ng mga manggagawa dito sa Taiwan. At isa naman talaga yun sa nakakatuwa kapag ikaw ay isang empleyado kasi parang kahit papaano is pampalubag loob yun, 'di ba? Kahit naman sinong empleyado gusto na dadagdagan ng sahod. And meron silang tax refund dito na tinatawag. So kung sa atin guys, hindi bumabalik yung mga tax natin. So dito sa Taiwan is bumabalik po ang tax. Yes, nagbabayad tayo ng tax. Automatic na kinakaltasan tayo sa ating sahod. Pero may buwan tuwing August, September, ganyan between, ibinabalik nila yung tax. So parang ang nangyayari lang is yung pera mo is hinihiram ng government tas ibabalik sa'yo. Ganun. Kumbaga contribution mo dun sa bansa. So yun yung kagandahan dun, na babalik sa'yo yung tax. And kapag ganun talaga guys, tuwan-tuwa yung mga OFW. Guys, ang winter dito is minsan talagang sobrang lamig kapag mahangin. And minsan naman tamang-tama lang. And also kapag summer is, yeah, summer. Parang Pinas lang din. So, kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo, parang nasa Pinas lang din kayo. Kaya kung ikaw ay nagbabalak mag-abroad, isa si Taiwan sa pwede mong i-consider. Ako na po yung nagsasabi sa inyo. So, yun lang guys. Thank you for watching again. And oh, ang sakit talaga ng paa ko guys. Ang hirap maging OFW sa totoo lang. Kasi kahit gusto mo nang may mag-aalaga sa'yo, wala. Wala. Ikaw lang talaga, yung sarili mo lang. Kaya kapag ikaw ay mahina pa yung loob mo, tas magde-decide kang mag-abroad, oh, palakasin mo muna yung loob mo guys. Siguraduhin mong kaya mong tumayo sa sarili mong paa. So yun lang guys. Have a nice day and yeah, please subscribe my channel. Thank you for watching. Bye!